Hello mga ka-micro-entrepreneur, mga kanegosyo. Gagawa tayo ngayon ng update sa aking negosyo at kung ano na nga ba ang mga bagong ganap. So sa ngayon po ay nagawa na natin mapalaki ang ating negosyo at maisagad ang capacity ng business na ating ginagawa ngayon. So kung ating babalikan, nagsimula tayo sa pinakamaliit at ngayon napalaki na po natin paunti-unti. At ang current situation ng business po natin ngayon ay naisagad na natin, no, yung kapital sa demand, no, ng mga tao. Gusto ko lang sabihin, kung sa supply and demand, na-meet na natin yung tamang supply sa demand ng mga tao. Mag-exist tayo dito ngayon, medyo mahihirapan po yung ating business na ma-out yung mga items within the 2-cycle period na meron tayo. Kaya bumabalik po sa ngayon ang dating sakit, ang aking dating sakit. O dati, nagkasakit po ako, ano, nung ako'y una rin nagnegosyo. Ito yung sakit na mahirap ipaliwanag na kung saan maaari kang magkamali. Pero this time, natuto na tayo sa ating mga pagkakamali noon at ngayon naman ay tinitake na natin yung mga opportunities na calculated na yung risks, no? Para naman hindi na maulit yung mga dating nangyari. Ang sakit na ito ay boredom, no? Ito yung pagka-bored sa negosyo kasi nga naisagad na natin at nagawa na natin ang kumbaga nakuha na natin yung max potential ng isang negosyo dito sa isang lugar. Yung dating pagkakamali, in-expand natin yung business, no? Nagparami tayo ng branch without having a complete business, without having a feasibility study kung magiging okay ba at kung napapanahon ba at kung nararapat ba yung negosyo. So in short, natuto tayo by executing a business that is having no feasibility study. Kaya malaki yung loss natin, no? Noon. Pero sa ngayon, eto, bumabalik na yung sakit na boredom. Hindi naman alam ang susunod na gagawin kasi nga wala na. Na-max out na natin. Kumbaga paulit-ulit na senaryo na lang kaya parang nakakasawa na. So ngayon, tumitingin ulit tayo ng mga panibagong opportunities at medyo stressful kasi nga yung wino-workout natin, hindi natin nakikinitaan, ano? So, hindi na ngayon pabigla-bigla katulad ng dati na sige, hala, execute. Sige, hala, bira ng pera sa ating savings. Ngayon, mas naging madiskarte na tayo. Pinifigure out din po natin ngayon kung paano tayo makakatakas sa ganitong level ng negosyo. Kasi nga po, Although kumikita siya, nasusustain niya lahat ng daily living expenses, nakakapag-ipon tayo ng malaki, pero siguro ito yung pinakamalaking challenge sa akin na makaalis sa ganitong level kasi nga inspired po ako ngayon sa other businesses na kung saan nagagawa nila i-level up and then mapalaki ng husto yung negosyo na hindi masyadong nagbibigay ng oras at panahon at nagagawang kapag-generate ng income by having a complete system at may nagmamanage na mga tao. So, kahit paano gusto rin po natin na achieve yung ganong level. So, sa ngayon, since nag-iipon pa tayo at saka pinapalaki pa natin yung savings para may panggastos, ipagpapatuloy lang po natin yung mga nasimulan natin noon at i-apply natin yung mga solutions dun sa mga pagkakamali na nagawa ko for the last 5 years sa food and business, no, industry. No? So, sana ngayon, maging maayos na. Kasi noon, kapos na kapos sa sistema, ang pinakamalaking pagkukulang pala, no, eh yung proper handling ng mga tao at siguro yung kakulangan sa sistema every time na magpapalit ng tauhan. So, doon tayo medyo nakulang at sa proper handling at proper management mismo ng tauhan. Kasi mali yung style natin, no? Kung paano tayo sa ating mga tauhan. So, sobrang mali yung style natin before. But then ngayon, no, maraming realizations, maraming natutunan from different mentors sa online at saka syempre, maliban sa online mentors natin, meron po tayo talaga actual mentors na kung saan nakakausap po natin. Bali, yun lang. Yun lang po yung ating update sa ngayon. Bye-bye.